Okay. First question. Limang magkakapatid, isang dibdib.
Boss, wala tayong masagot.
Clue, isa siyang body part.
Ah, di ba magkakapatid?
Kamay.
Okay, one point. Galing ah.
Ano, boss?
Pag may tiyaga, may nilaga. Pag may nilaga,
May tiyaga!
May tiyaga! May ulam!
Hindi, may ulam!
May ulam!
hindi.
May kanin!
Ano?
Okay, two points.
May kanin!
Grabe.
Ano, boss?
Hindi, pinagbibigyan lang talaga kita.
Bukol na mainit-init pa. Parang bulkang sasabog na.
Ulo!
Mama ko.
Sabi ng mama mo, tita na lang daw ang tawag ko sa'yo.
Ano siya? Tumutubo siya sa katawan.
Legit.
Pimple! Bulutong!
Ah.
Okay.
Ah. Mainit pala yun?
Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan.
Di makakapunta sa paroroonan. Yan, di ba?
Okay. Bahay ni Maria. Isang libo ang bintana.
Ah, pay pinya.
Oh.
Building.
Nakikita siya sa labas.
Ah.
Starbucks.
Ano kaya? <laughs> Makdo?
Nakikita siya paggabi. Sa labas.
Ah, between.
Ano?
Ah, ganun pala ah.
Ang hindi magmahal sa sariling wika.
Ay, mas malala pa sa masangsang na isda.
Ah,
Di ba?
Okay, tie na sila, tie na
Makata.
ah
sila.
Sabi sa'yo, pinagbibigyan ko lang talaga to, kuya eh.
makata pala to eh.
Nakalantay kung gabi, kapag araw ay nakatabi.
Oh.
Pantulog.
Kumot. Unan.
Lapit.
Kama.
Starts with letter B.
P.
P.
Bo.
Pass na ba? Pass.
Pass, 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 pass.
Pag ay banig.
Nandisa po.
Ah, bani.
Banig. Ah.
Naniniwala na ako sa forever.
Simula nung makilala kita.
Grabe.
Alam na lang.
Napakalandi mo.
Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. O, gulay siya, gulay.
Gulay.
Nay, ah.
Ah, sa bahay kubo ba to?
Wala, wala.
Wala. Pechay.
Hindi ito madalas kinakain ng mga tao kasi pangit yung lasa.
Ampalaya.
Okay, five points. Congratulations, kuya. Nanalo ka din.
Ay.
Anong size na?
Thank you po.
Salamat po. May pang-load na ako sa O J T.